Jerusalem. Alright, so DJ, parang stop dance lang ito. Okay, so ang gagawin mga bata, kapag may tugtog, iikot kayo sa mga upuan at kailangan sumasayaw. And then pag-stop o pag-hinto ng tugtog, uupo kayo. So ang walang maupuan, siyempre, out na yon. Okay, iikot at sasayaw. Alright, so DJ, music please! Alright, iikot kayo lahat ha.
Mo ang cute mo na, ganyan talaga ang mga Pilipino.
Okay, gano'n, bilis, dapat doon.
Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng cuties mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga.
Alright. Sali ka kuya, sali ka, dali, sali ka. Ikot ulit. Yan, kailangan sumasayaw.
Sa
Taas ang mga kamay, taas kamay. Iwagayway.
and now there is
Sigaw kaya, Viva El Shaddai.
lang sa galing yaw lahat ng mga yan sumisigaw.
Ready? 1, 2, hey, upo! Stop! Hey! Dito, dito sa kabila, dito, isa pa rito, isa pa rito, isa pa dito. Ayan. Eto, buena mano, babae. Babae, halika rito. Sino siya? Anong pangalan mo, ate? Pangalan?
Leslie.
Okay, classmate. <laughs> Ah, si Yasmin. Okay, di ba? Lupo ka nga, doon ka muna kay mommy. Ayan, sasali ka ulit, mommy. Alright, tayo ulit, tayo ulit. Go! DJ, music, go! Tayo, bilis!
Ang ganda ng mga babaeng Pilipina.
Sayaw, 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 sayaw!
Pam, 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 ang ganda ng mga babae Pilipina.
Ready? 1, 2,
Mo ang beauty mo, ang pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan.
upo! Dito, dito, dito pa, isa pa dito! Dali, takbo! Ayun! Ako, nawala siya. Sino rin siya? Anong pangalan? Si Kai? Kyrie. Alright, tayo ulit! Go! Yahoo!
Pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina.
Mga babaeng Pilipina.
Pam, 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 ang ganda ng mga babaeng Pilipina.
1, 2, upo! Ayan, ba't magkandong silang dalawa? Magjowa ba kayong dalawa? <laughs> Anong pangalan?
Marlon.
Si Marlon. Out na rin. Alright, tayo ulit! Go!
Mo ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina.
Ikot, ikot, ikot. Ready? Hey!
Come to the music
Boom! Ako, nagulat. <laughs> Eto naman, anong pangalan?
Marco.
Si Marco. Okay, pumuna Marco. Pumuna sa tabi. Right, tayo ulit, tayo ulit. Go! Apat na lang. Hey, hey, hey.
Beats by DJ George Kalugdan. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty.
Ayan na, isa. Dalawa. Dalawa. Ay, upo sa kabila, sa kabila. Ayan. Ikaw, kuya, nakaputi. Anong pangalan?
Lawrence.
Sino?
Lawrence.
Si Lawrence, out na rin. Alright, so apat, tatlo ang upuan. Go!
Sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina.
Hey, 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 hey. Na.
Yes, ma'am.
Yes, ma.
Ram, pa, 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 pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina.
Ready?
Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pam.
One. Upo! Ayun na, box out ito. Anong pangalan?
Nino.
Si Nino. Alright. So, dalawa na lang, kuya. Dalawang upuan lang. Go! Ikot!
Pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babae Pilipina.
Walang hahawak sa upuan. Walang hahawak.
Mo ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina.
Walang hindi naman kayo bulag eh. Walang hahawak. Ready? One.
Ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga.
Two. Upo! Ayan. Ito naman. Anong pangalan mo? Burnok? Ay, Burnok. Anong pangalan?
Ethan.
Ethan. Okay. Dahil first game pa lang natin, so dalawa na silang winner. Dalawa na silang nanalo. Okay. Eto. Meron kayong Nova Leges. <laughs> Alright. So, ayan. Ito para sa'yo, kuya. At ito rin sa'yo. Ano sasabihin? Sandali, hindi ka muna alis. Ano sasabihin?
Thank you.
Malakas.
Thank you.
At saka? At saka?
Tsaka happy birthday.
Happy? Happy ano? Ako, wala na. Okay, di ba? Ikaw din, kuya, ano sasabihin mo? Sasabihin?
Thank you.
And?
Happy birthday.
Tsaka?